Inere po ito nung Friday. Ito po isang viral video na kung saan makikita sa nasabing video yung pong sikat na racer na maituturing natin bayani dahil maraming beses na siya nagbigay ng parangal sa ating bayan, si Mr. Masato Fernando. At sa nasabing video, makikita po siya ay nagmamakaawa at lumuhod para wag na ho siyang saktan, harasin ng isang grupo ng kalalakihan at merong isang babae sakay ng isang itim na kotse. Pero hindi pa rin siya tinantanan sa kabila ng kanyang pagmamakaawa. Bagkus, meron isa doon ay kinuha yung kanyang bag at hinagis pa. Meron po kami mga bagong development tungkol sa kaso. Medyo nagkakaroon po ng linaw and I'm very sure ma-identify na po ang mga salarin. Matatanggalan na po natin ng maskara itong mga sangkot. Identified na rin po yung plate number at alam na natin kung sino may-ari ng sasakyan. Jessa, ano nang pinaka-update sa kasong ito?
Yes po, sir. Good afternoon po. Good afternoon, sir. Bale, kahapon po, sir, na samahan po natin si Sir Masato sa police station po sa Pasay. And then, hiningi din po natin yung assistance from the police para po puntahan yung barangay Merville kung saan po naka-address po yung may-ari ng sasakyan po na ZCL 150. And nung sinamahan po namin si Sir Masato sa barangay upang makaharap sana po itong may-ari o di kaya makumpirma lang po na kung tama yung address. Nakapunta po kami doon at na-confirm naman po ng barangay na taga doon po yung may-ari ng sasakyan.
Okay, yung plate number ng sasakyan na minamaneho ng grupo ay pagmamayari ng isang Attorney Rodriguez Laksamana.
Yes, sir.
Yan ay nakumpirma na rin natin sa LTO. Napuntahan na ba ng mga taga-barangay o ng PNP yung address na nakalista sa LTO registration nitong may-ari ng sasakyan?
Yes, sir. O yung address po na nanggaling sa LTO po ay kinumpirma po mismo ng hepe ng PCP-10 Kalayaan na ito pong address na to ay tama po na nakapangalan din kay Sir Rodriguez Laksamana.
Meron kang binigay ng mga pangalan kanina pag-usapan natin na posibleng mga naroroon sa sasakyan nung mangyari yung pangharas kay Masato.
Yes, sir. Opo. Yes, sir. Meron pong lumabas na pangalan. Yung isa pong pangalan ay Christian George Carino and yung isa naman po ay Rainer Laksamana.
So saan mo nakuha itong information na posibleng itong Christian George Carino at saka Rainer Laksamana ay isa doon sa grupo?
Natanggap ko po itong information, sir, mula dun sa kamag-anak mismo ni Sir Masato nung sinearch po nila sa Facebook po yung mga involved po dun sa case. Hanggang sa nakita po nila yung picture po ni Sir Christian na siya mismo po yung nakikita sa video po na kumakalat ngayon. Sinearch po nila yung apo ni Laksamana.
Paano nalaman ng kamag-anak ni Mr. Masato?
Doon po kay Attorney Rodriguez Laksamana po. Nung sinearch po nila yung Rodriguez Laksamana, may lumabas po na Rainer Laksamana.
Okay.
And then, paglabas po ng pangalan na Rainer Laksamana, isa po sa mga kaibigan na nakita po sa pangalan na to eh so yung Christian George Carino na kung saan namukhaan po ng Complainant natin na si Sir Masato na siya po mismo yung nagbato ng bag.
Ah, okay.
Opo.
Good, good.
Base po sa information na natanggap ko po, si Rainer Laksamana ay posible pong apo ni Attorney Laksamana. Na siyang, tapos si Rainer Laksamana naman po ay kaibigan. Ito po yung natatanggap ko lang pong information, sir. May iba po kasi na nagsasabi na kaibigan po niya itong si Christian George Carino. May iba din pong nagsasabi na bayaw.
Okay. Pero ang importante, related itong Christian George Carino at sa Karina Laksamana.
Yes, sir.
Okay, at meron din po kami nakita sa Facebook na kung saan nag-usap-usap po yung mga netizen at sinasabi nga po si Christian George Carino at Rene Laksamana ang involved po doon sa nangyaring kaguluhan na kung saan kinawawa nila itong si Mr. Masato Fernando. Magandang hapon po, Chairman Caballero, sir.
Yes, sir. Good afternoon, sir.
To, alam niyo na po yung viral video, ano po?
Oh, nakita ko yung video mo, sir.
Napuntahan niyo na ho ba itong bahay po ng mga Laksamana para makausap po yung may-ari?
Ito, sir. Oh, sir, bibigyan kita ng kunting ano, sir, background, sir, ha, Sir Raffy.
Opo.
Ito si Attorney Rodriguez Laksamana, sir, is employed ko dito sa barangay, no? Siya ang pleb officer ko dito. For the last few days, 2 weeks na, in and out sa hospital. In fact, this more afternoon naman, and this early morning, na-hospitalized na naman sa Rizal Medical Center. Ang dinig ko sa kanya dati, sir, sa Raffy, yung apo daw niya ay nagkaroon ng yung bang gitgitan sa traffic ko daw.
Opo. Okay. So inamin niya po mismo, siya mismo nagsabing apo niya. Nagkaroon gitgitan.
Ay, apo niya.
Okay.
Apo niya daw, sir. Pero hindi ko kilala yung apo niya, sir. Mga anak niya or apo, hindi ko kilala. Si Rodriguez Laksamana lang ang kilala ko kasi nagtrabaho sa barangay.
Okay. Okay.
I think ang iyang sasakyan ata, sing pinahiram ata niya, sir, sa apo niya.
Okay.
Oo, so yun ang nagkakaroon, nagka-problema, nagkagitgitan ata.
So apo niya, ang apo niya ata, sir, is si Rainer Laksamana.
Yes, sir. I think so po.
Okay.
Oo.
Tapos ano po sabi niya?
Yun nga, na nagkagitgitan, inano daw siya, ang tawag niya siya, pinubertikan bigla ba, yung bang pasingit. Tapos, ang tanong ko lang, comment ko lang sa kanya, bakit niyo pinapatulan mga ganyan?
Okay.
Dapat hindi niyo lang pinapatulan ng ganyan. Eh, nagkainitan daw sila, nagsagutan, nag-initan. Iko, nako, ganyan attorney, dapat yung mga anak mo, mga apo mo, dapat turuan mo yung ganyan. Dapat relax lang at wala dapat injury. May injury ba yan? Kasi may injury, babayaran ninyo yan.
Mhm.
Oh, wala namang injury daw. Kundi, kaya depende yan sa medical certificate na issue sa doktor. Kung may medical injury talaga, or anything like that, you have to pay for that attorney. Alam mo yan.
Hindi na ho doon sa injury ang pag-uusapan natin.
<laughs>
Yung ginawa po nilang pangharas, pagbabanta, pananakot, panggugulo sa kalye na kung saan na iskandalo po ang buong bayan, road rage kung tawagin, na mas matindi pa po sa injury dahil pwede po sila makasuhan ng patong-patong na kaso at alam niya, attorney siya dyan, at pwede matanggalan po ng lisensya yung kanyang apo.
Yun nga, sir daw. Opo. Hindi niya sinabi sa akin yan, sir, na nagkasakitan daw talaga. Wala naman talaga. Walang sinabi sa akin. Nakikinig lang ako sa kwentuhan niya.
Bilang barangay chairman, paano niyo po ayusin itong problema?
Yes, boss. Yun nga yung problema sa number one. Nangyari at insidente, wala, malayo, hindi naman natas barangay, sir, no? Sabi ko kasi kung nangyari sa barangay, dapat nakablatter na rin namin yan para maasikaso ko.
Okay, sir, wala nga sa barangay ninyo, pero nabanggit niyo po, kilala niyo po itong mga personalidad na sangkot po sa panggugulo.
Yun lang si attorney, ano, sir. Ang kilala ko dyan sa attorney, Sir Raffy, klaruin ko lang.
Kaya nga po, sir, kilala niyo po si attorney na nasa ospital. Ano pong pwede niyo maitulong?
Apo. Siya lang kilala ko, sir, Rodriguez.
Kaya nga, sir, kilala niyo po si attorney. Ano nga po pwede niyo maitulong?
Sinabi ko na sa kanya, sir, sikasuhin mo yung attorney. Kasi dapat na kasi hindi abot sa ganyan attorney yan eh. Ako kasi pag may ganyan, hindi ko na pinapatulan na attorney. The fact na pinapatulan ninyo yan, eh, hindi ba kasalanan kayo dyan.
Sir, ito na lang po.
Sige, sir.
Sabihin niyo po kay Attorney Laksamana na kailangan po, ito pong si Reyna Laksamana, si George Carino at kung sino pa po yung mga iba pang sangkot sa pangharas kay Mr.
Kasama, apo.
Fernando, eh lumutang po rito.
Yes, sir.
Magpakita sila dito po sa TV5.
Sa inyo, sir. Sa office, sir, sa tulfo.
Kasi po, ang gusto lamang mangyari ni Mr. Fernando ay humingi ng tawad.
Oo.
Wala na ho siyang balak na magsampa ng kaso.
Yun lang naman pala, sir. Yes, sir, sabihin ko, sir. Ang problema lang, Sir Raffy, <laughs> siya to relax sa base na sa hospital.
Opo. Sir, gusto mo sir, ako na magbibili ng bulaklak.
Yes. <laughs>
Ha? Hindi nga sir, hindi ako bibiro. Bibilan tayo natin bulaklak, prutas, cake. Tapos dadalhin nyo doon sa ospital at pagkatapos sabay-sabi na, o pag-reportin mo na yung apo mo at mga kasama niya, kung sino man yun para maghingi ng patawad. Kasi sir, tapusin ko. Kasi sabi po ni Mr.
Oo.
Masato, pag nag-sorry na, okay na sa kanya. Ngayon, kapag hindi po nag-sorry, ako na po mismo nagsasabi sa inyo, kukulitin ko to si Mr.
Sige, sir. Oo.
Fernando, ang LTO at iba pang ahensya ng gobyerno para may kalalagyan itong mga salarin.
Oh, sige, sir. Paabot ko sa kanya ngayon, sir. Tatawagan ko si Atty. Lexamana, mas nasa sa hospital siya, na yan ang dapat nilang gagawin.
Simula po ng mangyari insidente, hanggang nasa ospital pa rin po siya.
At that time siya nangyari, nasa hospital siya, nakalabas na. Then after few days, bumalik naman sa hospital.
Oh, ngayon, nung malaman tong kaguluhan.
<laughs> Hindi naman siguro, sir, because hindi din magandang ano niya, sir, liver, hepatitis at ang ano niya ngayon, sir.
Okay, sige po. Sabi ko nga sa inyo, sir, hindi ako nagbibiro, sir. Pwede tayo magpadala ng bulaklak sa kanya at prutas, kung ano pa man. Yung get well soon na card, ha?
Tinawa lang ko, sir. <laughs>
Ah, di ba, sir? Tumatawa kayo, sir, ha? Oh, si sir talaga, oh. Oh.
Salamat kayo, guys, Raffy.
Daghang salamat, sir, ha? Ano bang gusto niyo, sir, bulaklak padala natin?
Apaan mo ako na.
Yung malaki, may stand.
<laughs> Kalasutsi sa ato ba?
Pastilan, Ginoo. O, sige, kung sa man imong gusto, himo na to.
<laughs>
Sige, sir, ha?
Kalasutsi na lang, Sir Raffy.
Pakitulungan na lang kami, ha?
<laughs> Para mas
Opo.
Opo. Sige, sir.
At sige, sir.
Sir, papaalam kami bukas sa inyo, ha?
Yes, sir, Raffy. Oo.
Salamat po.
Salamat, sir. Salamat.
Master Sergeant Rodolfo Sukina, magandang hapon po, Sarge.
Sir, magandang hapon po, sir.
Sarge, kayo po atang nag-iimbestiga at naghahawak sa kaso nitong road rage na kung saan eh, kinawawa po itong si Mr. Masato Fernando.
Opo.
Ano na pong pinakalatest, sir?
Kahapon po kasi pumunta kami doon sa lugar ng mga suspect, doon sa barangay nila, kaya lang Paranaque area, nakipag-coordinate kami roon. Wala daw yung mga suspect doon, tapos wala rin yung pinakalolo, yung Atty. Laksamana. Pumunta kasi po, pumunta rin po yung mga barangay po doon eh.
Nasa ospital nga raw po, sir. Nasa ospital.
Pumunta po yung mga barangay doon, inalam nila, ang nakausap nila yung apo at saka yung katulong. Ang sabi, wala daw yung mga suspect doon, at saka si Atty. Laksamana eh wala rin. So, nag-effort ako baka sakaling makuha ko yung ilang detalye sa pangalan ng mga suspect. Eh, sagot sa akin nung isang tanod, sir, hindi rin namin maibigay sa inyo. Ganun po nangyari, sir. Nagkausap po kami ng biktima. Sabi ko, pwede na siya mag-file ng complaint base doon sa nakuha naman po ni Mr. Samson yung address saka pangalan. Pwede na ho kami mag-direct filing. Yes, sir.
Hindi naman willing magsampa ng kaso si Mr. Fernando. Ang gusto lang niya is apology. Kaya po kami nakipag-ugnayan sa inyo, just in case nagmatigas ito, nagpataasan ng pride itong mga grupo at ayaw pong mag-sorry at pumunta rito, then kakasuhan po natin sila.
Opo.
At pwede natin kasuhan ng unjust vexation, ano pa, malicious mischief, kasi hinagis yung bag at nasira, ata.
Oo, sir. Opo. Opo, sir. Unjust fixation, malicious mischief, opo. Pwede rin hong, tama, napahiya ko siya unjust fixation ng babagsak.
Unjust vexation, public scandal.
Opo. Oo, sir.
Isasampa natin kaso.
Opo, opo. Opo, opo.
Sige po, sir. Naka-standby lang po kayo just in case, sir, ha?
Opo, sir. Marami pong salamat po.
Salamat po. Yan po yung pinaka-latest kasi marami mga netizen ang nagko-comment at nagtatanong kung ano na yung development sa kaso nitong si Mr. Masato. Ayan po. Tinututukan po namin, hindi namin pinapapanood.
Sir Masato, nandito po tayo ngayon sa police station dito sa Pasay kung saan nangyari po yung inirereklamo ninyo noon kay Sir Raffy Tulfo. Ngayon, sir, gusto lang po namin masigurado sa inyo kung ano po yung pinaka-desisyon ninyo at gusto ninyong mangyari.
Kumbaga, iniintay lang rin natin na humarap sila, tapos pakinggan natin kung ano yung sasabihin nila. Ay syempre, napaka-importante doon. Yung humingi sila ng tawad, syempre nasaktan ako eh. At saka, kumbaga, naghahanap buhay lang naman tayo na dumating yung ganung sitwasyon. Ayun, kumbaga, kung magbibigay naman sila nung side nila at saka kung sincere naman silang humingi ng tawad, bakit hindi? Kumbaga, tao lang rin naman tayo. Pero kung talagang makikipagmatigasan pa sila, eh tutuluyan na natin, kakasuhan na natin.
Sige po. So dahil dyan, hingin na po natin yung assistance from the police hanggang sa maihatid po tayo sa barangay para sa ganun dire-diretso po tayo.
Bali, pupunta tayo sa Barangay Merville, makipag-coordinate tayo sa barangay para mabigyan natin ng notice kung lulutang yung sinasabi niyang nakabangga niya na nakasakay sa kotse na Laksamana.
Willing po ba, sir, humarap yung mga respondent natin?
Opo, willing na willing po at pumunta po sila rito at kung mas maganda nga daw dapat kung magkausap lang sila ng personal dito para magkaroon ng anong reconciliation na gagawin.
Kailan po sila pumunta sa inyong barangay, sir?
Last week lang eh.
So, bali ngayon po, pupuntahan na lang po.
Opo, meron pong tanod na pupunta rito at para pupunta sila ngayon.
Sige po. Maraming salamat, sir. Ano po nangyari dun sa pagbisita ninyo po sa kanilang bahay?
Bali, sinabi po ni nung si Atty. Laksamana, negative siya ro sa bahay niya. Bali, ang nandun, yung katulong niya at saka yung apong babae. Tapos tumawag ako sa kapitan namin, ang advice sa akin ng kapitan, by tomorrow na lang kasi wala siya dyan, tsaka walang pasok.
Kayo, sir, anong plan ninyo? Sa narinig ninyo na update nung binisita po ng barangay yung lugar nila?
Eh, yun nga, bali, mas maganda kung makaharap. Gusto ko talaga sila makaharap eh, oo.
Gusto mo talaga?
Kasi yung makakita ko kung ano talaga yung nararamdaman nila, kung ano talaga yung saloobin nila, kung gusto ba talaga nila makipag-ayos, o ganun.
So, willing po kayo na bukas humarap? Ganun po ba yung sinasabi ninyo, sir?
Pero bukas kasi may practice ako bukas eh. Training, aalis na ako March 1 eh.
Pwede po kaya natin makuha na lang, sir, yung mga information ng mga involved po dito sa case na to?
Hindi po kasi ma'am binigay sa akin, ma'am, ang inano ko lang ma'am na mayroong nga, papuntahin nga sila rito. Eh, negative po sila ato.
Wala din po kayong, kumbaga record, sir, kahit anong record po ng information nila.
Wala po siguro ma'am.
Ano, tuloy na lang yung kaso laban sa kanila o willing pa rin humarap bukas?
Oo, kasi kumbaga yung information
It's your choice na lang, sir.
kasi kumbaga gusto rin natin malaman, tsaka mukhang ano eh, mukhang parang tayo pa yung lumalapit sa kanila para makisuyo na magkausap-usap.
Tama.
Oo.
Ganun na lang po. Bale, desidido na po si sir na ituloy na lang po yung pagsampa ng kaso laban po sa kanila, sir.
Kulang na lang na statement sa CID para ma-file na lang yung kaso.
Si Attorney Laksamana pupunta rito kasama yung involved doon sa road rage po, ma'am, na nangyari.
So, willing po silang humarap kay Sir Fernando?
Willing po sila mahumarap ngayon basta wala daw media po. Pag may media, hindi sila haharap.
Ah, okay. Sige po. Yun po mismo yung sinabi ni Attorney Laksamana.
Yun po. Opo. Kung papayag po kayo, ma'am, na walang media po, tatawagan ko na siya ngayon para pupunta siya rito ngayon.
Wala naman pong problema sa amin, sir. Yun nga lang nga, sa ating complainant, itatanong din po natin. Sir, ano po yung insight ninyo regarding dito? Willing po silang humarap. Yun nga lang nga ho, ang sabi ng barangay, kinakailangan po na wala pong medyang kasama. Payag po ba kayo dun,
Hindi kasi kumbaga para po sa protection ko to at saka unang-una, sabi nga po ni Sir Raffy, kailangan humingi sila ng public apology. Kasi ako po yung naagrabyado rito at kumbaga paano po kung may nangyari sa akin. Bali sa akin po, willing naman rin po akong harapin sila. Kaya nga lang hindi sa ganung bagay po. Gusto ko makakita ng taong bayan na humingi talaga sila ng sincere na apology para po sa akin.
Publicly sir, ano, na may media sir na magko-cover?
Opo sir, kasi unang-una apology lang ang hihingi nila, ako nasaktan.
Po, opo. So, okay.
Yeah.
Sir, kung sakaling ayaw talaga silang makipag-usap sa na may media, sir, ano po ang magiging gawin natin dito, sir? Tutuloy, hindi na matutuloy pag-usap.
Eh kung di po sila harap sir, eh tutuluyan po sila sir. Opo, tsaka marami pong naka ano po sa akin, susuporta sir, lalo-lalo na si Sir Raffy.
So yun na. Opo.
Opo.
So yun na yung pinaka-confirm natin na ano, sir. I-relay ko na rin po yan sinabi niyo po sir kay Mr. Laksamana ngayon. Tapos antayin niyo po sir, sasabihin ko po sa iyo kung <clears throat> tutuloy siyang pupunta rito. Hindi sir. Tatawag uli ako.
Ay, sige po, opo.
Okay. Sige po, sir.
Sige po.
Maraming salamat po. So ano pong desisyon ninyo dito, sir?
Bali sa akin, mahirap din dahil di natin sila kilala tsaka unang-una attorney yung may-ari ng sasakyan. Sa akin naman eh, kumbaga baka may masabi ako na maging laban nila sa akin. Siguro ituloy na lang natin dahil sila pa yung nagbibigay ng ano sa atin ng ano kumbaga yung pabor lagi nasa kanila. Tayo naman, willing naman tayo makipag-ayos eh. Kaya nga lang, ang harap sa atin unang-una eh, yung iisang tao lang na involved doon, eh apat sila, bali tatlo yung lalaki. Siguro ituloy na lang natin dahil sa tulong din ng kapulisan at saka kay Sir Raffy, alam ko naman hindi ako pababayaan at nandyan sila para sa akin. Lalo-lalo nagpapasalamat ako sa mga tumulong sa akin dito, sa mga pinsan ko, kay Ate Len, kay Kuya Barry at sa lahat ng taong sumimpatya para tulungan ako. Nagpapasalamat ako sa inyo. Ituloy natin na to.
Sige po, maraming salamat, sir. So bali, ganito na po. Malinaw po na ang gagawin na po natin ay dire-diretso na po namin kayong tutulungan sa pagsasampa ng kaso laban sa kanila. Okay? Nandiyan naman po ang mga kapulisan para tulungan po tayo na magsampa na ng kaso.